Medyo umuulan na naman ho dito.
Plano ng Department of Transportation na i-post ang pangalan ng mga mahuhuli nilang pasaway na driver. Agree kaya dyan ang mga motorista? Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James, anong sabi ng mga nakausap mo?
Ivan, good morning. Pabor naman yung mga nakausap ko mga motorista, maging mga pasahero ng pampublikong sasakyan doon sa plano ng Department of Transportation na pagsasapubliko sa mga pangalan ng mga abusado at pasaway na driver. Sabi ng DOTr, pinag-aaralan pa raw nila yung legalidad sa pagpapatupad nito. Lahat na yata ng klase ng pasaway at abusadong motorista nakita na raw ng taxi driver na si Ronald sa 2 dekada niyang pagbiyahe sa lansangan. Ang motorcycle rider na si Domingo, nalagay na raw sa alanganin ng buhay dahil sa mga abusadong driver ng pampublikong sasakyan. Ang Department of Transportation, pinag-aaralan ng pagsasapubliko ng mga pangalan ng mga abusadong driver, lalo na yung matindi ang paglabag sa batas trapiko.
Ipapublish namin ang mga pangalan, pinag-aaralan na namin ngayon yan. Para lang matuto. Kung di kayo madala sa ano, kung di kayo matatakot sa kaso, sa multa, baka dito, mahiya kayo.
Kung sina Ronald at Domingo ang tatanungin, pabor sila sa balak na ito ng DOTr.
Pabor ako para kung makakatulong na maiayos yung abusado eh. Para mabawasan natin yon, maayos natin yung mga abusado sa kalsada.
Pwede po. Para pulutan ng aral ng mga ibang motorista.
Ganyan din ang tingin ng jeepney driver na si Carlito dahil marami na raw buhay ang nasakripisyo dahil sa mga aksidenteng dulot ng mga pasaway na driver.
Balagbag dito, balagbag doon. Kaya tayo makukuha nga hanap buhay ng maganda yan eh. Kasi ako una-una, mga pamilya natin, aalagaan natin eh.
Ang ilang pasahero na aming nakausap, pabor din sa hakbang na ito ng ahensya.
Okay na naman yun, sir, kasi para hindi pa marisa ng ibang driver.
Para matuto sila, iwas disgrasya. Kasi ang iba kasi, masyadong mayabang.
Nilinaw naman ng DOTr na pinag-aaralan pa nila ang legalidad sa pagpapatupad nito.
Tingin ko kapag naintindihan ng mga kababayan natin na may consequence ang paglabag sa batas, tingin ko dahan-dahan, titino tayong lahat.
Samantala, Ivan, ito yung sitwasyon dito sa bahagi ng Philcoa sa Commonwealth Avenue. Marami-rami yung mga pasahero na naghihintay ng masasakyan ngayong pasado alas 7 ng umaga. Punuan na rin kasi ilang mga papublikong sasakyan pagdating dito sa lugar. Silipin naman po natin yung lagay ng trapiko dito sa Commonwealth Avenue. Westbound po ito, nakikita nyo mga sasakyan na patungo sa Elliptical Road. Unti-unti na pong dumarami yan at sumisikip na yung daloy ng trapiko dito sa lugar. Pero doon sa eastbound lane na patungo naman sa area ng Fairview ay maluwag ang traffic situation ngayong umaga.
Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Hinuli at tinanggalan ng plaka ang ilang pampublikong sasakyan na sinita ng mga otoridad dahil sa iba't ibang paglabag sa batas trapiko sa Maynila. May unang balita live, si Jomer Apresto. Jomer?
Susan, good morning. Tuloy-tuloy ang ginagawang panguhuli ng mga tauhan ng SAICT at LTFRB sa mga pampublikong sasakyan na itinuturing na mga hindi roadworthy dito sa Tondo, Maynila. Pasado alas 6 ng umaga na magsimula ang operasyon sa bahagi ng Juan Luna Street. Sunod-sunod agad na mga pampasaherong jeepney ang pinara ng mga otoridad. Karamihan sa kanila, mga pudpud ang gulong. Ayon kay Rayson de la Torre, ang hepe ng Special Operations Group ng SAICT, bawat mahuhuling PUV ay tinatanggalan na nila ng plaka. Pagkatapos ay kinakailangan na nilang dumaan sa Actual Inspection of Unit sa Land Transportation Office o LTO. Bukod sa mga PUV, meron din mga motorcycle rider ang kanilang pinara at tinikitan. Karamihan dito ay mga substandard ang suot na helmet. Habang sinita naman ng ibang rider na nakasuot lang ng tsinelas o shorts. Binigyan diin ng SAICT na bawal ito dahil hindi ligtas para sa mga motorista. Dahil sa operasyon, maraming pasahero rin ang bahagyang naabala tulad ng 71 years old na si Lola Letty. Nagmamadali raw siya dahil kailangan niya pang magpalaboratory. Sa kabila nito, naiintindihan naman daw niya na para sa kanila mga pasahero rin naman ang ginagawang operasyon. Sa tingin niyo po ba, hassle ba yung ginagawa ng gobyerno na nanguhuli?
Hindi naman po, okey lang po. Kasi nakakatakot po din yung ano, yung gulong na pudpod.
Bakit po?
Na kukumpiskahin na po yung kani-kanilang mga plaka at yung pong mga jeep o kung ano man pong mga pampublikong sasakyan itong ating mahuhuli ay subject for actual inspection sa LTO Central Office. Patuloy pa rin po naming hinihingi ang pag-unawa ng ating mga kababayan, lalo't higit po yung mga commuters na naaapektuhan po dito sa ating ginagawang inspeksyon. Ito naman po ay mabilis lang yung ating ginagawa. Kaya nga lang po medyo magkakaroon lang ng konting abala dun sa inyo pong paglalakbay. Pero ito naman po ay pagsisiguro po natin na magiging ligtas yung inyo pong pang-araw-araw na pagbiyahe dito po sa ating mga lansangan.
Susan, sabi ng SAICT mula Lunes ay nasa mahigit 20 pampublikong sasakyan na ang kanilang natanggalan ng plaka at kinakailangang sumailalim sa inspeksyon ng LTO. Bukod pa dyan ang mahigit 10 sasakyan na natikitan dito ngayong araw. Live mula dito sa Tondo, Maynila, ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Nagsimula na ang lungsod ng Maynila sa bagong pag-schedule ng pangongolekta ng basura ngayong mas malayo na ang pagdadalhan na landfill. Sa unang balita live, si Bam Alegre. Bam!
Ivan, good morning. Kailangan nang i-redirect nga mula sa Navotas Landfill, kailangan sa San Mateo New Sanitary Landfill na dadalhin ang basura ng lungsod ng Maynila. Ito ay natanggap nila na final notice mula sa MMDA. Simula ngayong araw ay epektibo na ito at magkakaroon ng bagong schedule ng paghahakot ng basura dito sa lungsod. Ayon sa lokal na pamahalaan, posible na magkaroon ng pagbagal dito dahil abutin nga ng may panibagong distance kasi yung bibiyahin ng mga dump truck. From 10 kilometers dati, from Manila to Navotas landfill, ngayon at 30 kilometers na yung expected na distance to San Mateo. At hamon daw ito sa LGU dahil kailangan nilang damihan yung kanilang mga truck at may kaakibat din itong requirement sa pondo. Aalamin din nila kung gaano katagal yung guguguling oras na at makukonsumo para ihatid ang basura sa San Mateo Rizal. Sa ngayon, halimbawa, dito sa Lopez Boulevard, kinausap natin ilang mga residente at ayon sa kanila, hindi pa naman nila napapansin na bumabagal o hindi nakokolekta yung basura. Pero may mga pagkakataon daw minsan na naiipon nga ito, lalo dito sa gilid ng kalsada at nagiging hazard sa mga motorista. Pakinggan natin yung pahayag ng ilan sa mga residenteng ating nakausap.
Nakukuha naman po, pumapasok naman po yung basura dito. Importante po talaga na hindi maipon yung basura kasi po, unang-una sa kalusugan ng mga bata para hindi po sila madenggue.
May pumapasok naman dyan na truck araw-araw. Hindi naman yan pinapabayaan na hindi pwede dakutin, dinadakot araw-araw yan. Malaking problema kasi sakop na lahat ang kalsada ng basura, madulas talaga pag umuulan. Minsan marami na didisgrasya ng motor.
Ivan, bukod sa lungsod ng Maynila, may nakuha ring notice ang mga lungsod ng Parañaque, Muntinlupa, Pasig at parte ng Taguig mula sa MMDA kaugnay ng parehong sitwasyon. Ito ang unang balita mula rito sa Maynila. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Sa gitna pa rin ng issue ng maanomalya umanong flood control projects, iginiit ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan na hindi siya sangkot sa anumang katiwalian. Nagbanta naman si Senate President Chiz Escudero na ipaaresto na ang mga kontraktor ng flood control projects kung di pa rin sisipot sa susunod na pagdinig sa Senado. May unang balita si Raffy Tima.
May babala si Senate President Chiz Escudero sa mga kontraktor na mangiisnab sa subpoena para sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa flood control project sa September 1.
Kung hindi nga nila susundin ang subpoena ng Senado, ang susunod na doon ay arrest warrant na hindi ako mag-aatubiling pirmahan kung hindi sila pupunta at magpapakita dito sa patawag ng Senado.
10 sa pinakamalalaking kontratista ng flood control projects ng gobyerno ang sinubpoena ng Senado matapos isnabin ang una nitong pagdinig. Kabilang sa iniimbestigahan ang alegasyong naging bagman at legman umano ng mga kontratista ang ilang district engineer ng DPWH. Kasunod yan ang tangkang panunuhol umano ng isang district engineer kay Batangas 1st District Representative Leandro Leviste.
Tingin ni Senador Raffy Tulfo, malawakan ang sindikato sa mga District Engineering Office.
Dapat makasuhan siya dahil nag-iimbestiga, iniimbestigahan sila sa kanilang kalokohan and then manunuhol sila. Yan naman talagang gawain ng mga karamihan sa mga loko-loko, karamihan sa mga kawatan. Para makaiwas sila doon sa kaso at kahiyan, nagbabribe sila. I think it's widespread. Kaya nga sa mga susunod na hearing sa Blue Ribbon, so ma-identify kung sino yung mga district engineer na kailangan imbestigahan.
Kumbinsido si Senador Imee Marcos na malakas ang loob ng mga district engineer at contractor dahil may malaking tao sa likod nila.
Ako ay nanghihinayang kay Secretary Bonoan sa napakaraming mahuhusay na USEC, RD, DE. Huwag nating lahatin. Kailangan kilalanin na talaga yung DPWH ay isa sa mga department ng ating gobyerno na halos lahat seso. Lahat yan qualified. Dami-daming exam, ang dami-daming drone, sangkatutak na requirement. Kaya magagaling sila. Kaya lang, pinapakialaman ng todo-todo ng mga politiko.
Dagdag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva.
Wala dapat santuhin kung sino man ang involved dito, senador, kongresista, etc. But we also look into the facts dapat, no? Merong katulad nung sa Bulacan na binisita ni Presidente, pati yung ghost projects, nasa NEP eh, nasa National Expenditure Program.
Ayon din kay House Infra Committee Co-Chairman Teddy Ridon, hindi congressional insertion ang maanomalya umanong proyektong sinita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Baliwag, Bulacan. Batay sa pagsusuri niya sa National Expenditure Program o yung panukalang budget na isinumite ng ehekutibo sa Kongreso at sa General Appropriations Act, galing ang proyekto sa NEP.
Marami po sa mga napuntahan po ng Pangulo ng Pilipinas, particular ho sa Bulacan, kahit po yung nasa Baguio, ay mga National Expenditure Program originated projects. Hindi po ito Congressional Initiative originated projects. So kasama po rito yung pong ghost project na supposedly ginawa po ng First District, Engineering District ng Bulacan through Sims Construction Trading.
Sagot ng DPWH.
We'll try to find out if this is correct. No? Maybe if it is NEP or initiated, we will try to find out. Pero for as long as it is ghost project, then we'll have to file the necessary charges against those who are actually included in the project. I have issued the preventive suspension of the district offices involved in yung mga ghost projects.
Kasama sa ipatatawag ng komite sa kanilang investigasyon ang top 15 contractors na binanggit ng Pangulo at mga opisyal ng DPWH, Commission on Audit at BIR. Ang COA, iniutos na ang inspeksyon sa lahat ng flood control projects sa Bulacan mula January 1, 2022 hanggang July 31, 2025. Prioridad ang mga proyektong pinakaginastusan ng gobyerno. Ang BIR naman magsasagawa ng tax fraud investigation sa mga kontraktor ng maanomalya umanong proyekto.
There should be criminal charges for ghost projects. If it's a 55 million project, Na pinera, di ba plunder na yun?
Aabot ang sisi sa kalihim ng DPWH.
We will see, no, kung ano ho yung level ng kanya pong responsibility. Pero again, kung ina-admit niya halimbawa na meron pong failure to check at the level of the central office or at the level of the regional director, there is ultimate responsibility on the Secretary of the Department of Public Works and Highways.
Well, they'll have to establish my liability kung ano po ang nangyayari po doon.
Pero sir, at this point in time, you are confident, you can confidently say you did not benefit from any infrastructure project.
Absolutely.
Wala pong corruption on your end.
Absolutely on my part. No. I don't even have to tolerate this. I don't tolerate this kind of attitude. That's why I'm filing all the charges against anybody who are involved actually in these ghost projects that have been discovered by the President.
Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Bago na ang liderato ng Philippine National Police, itinalagang officer in charge si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Kasunod ng pagsibak kay Police General Nicolas Torre III. Isa si Nartatez sa nasa utos na rigodon ni Torre na ipinabalik ng National Police Commission. Ang bala sa hanayan at girian sa NAPOLCOM isa raw sa mga dahilan ng pagsibak kay Torre. May unang balita si Maki Pulido.
Ilang araw nagtagal bago tuluyang masilbihan ng warrant of arrest si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy noong nakaraang taon. Si Nicolas Torre III, na hepe noon ng Police Regional Office 11, ang namuno sa operasyon. Marso naman ngayong taon bilang hepe ng CIDG, pinangunahan din ni Torre ang pagsisilbi ng arrest warrant mula sa International Criminal Court o ICC kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent.
Naging maugong ang pangalan ni Torre at mula sa pagiging two-star general, lumundag sa pagka four-star si Torre nang italagang ika-31 PNP Chief.
I would like to tell my people that give your best because kung hindi nyo kayang gawin, aba, may papalit sa inyo. So everybody should be in their toes.
Siya ang kauna-unahang graduate ng PNP Academy na umupong hepe ng pambansang pulisya. Sa SONA ng Pangulo nito lang Hulyo, special mention pa si Torre.
Sama na rin natin yung bago nating kampiyon, si PNP Chief Nick Torre.
Pero matapos ang halos 3 buwang pamumuno, sinibak sa pwesto ang PNP chief. Effective immediately ang utos na nagtatanggal sa kanya sa pwesto na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, isa sa mga dahilan ay ang girian sa pagitan ni Torre at ng National Police Commission o NAPOLCOM. Hinarang ng NAPOLCOM ang pagbalasa ni Torre sa ilang matataas na opisyal ng PNP. Kabilang na riyan si Police Lieutenant General Jose Nartatez Jr. na nooy Deputy Chief for Administration, ikalawang pinakamataas na opisyal ng PNP. Sabi ng NAPOLCOM, hindi dumaan sa NAPOLCOM en banc na pinamumunuan ni Remulla ang ipinag-utos na rigodon ni Torre. May administrative at supervisory control sa PNP ang NAPOLCOM bilang attached agency sa ilalim ng DILG. Sa memo ng NAPOLCOM noong August 14, sinabi nitong bahagi ng kapangyarihan ng NAPOLCOM ang repasuhin, aprubahan, baliktarin o baguhin ang anumang reshuffle sa PNP. Pero hindi sumunod si Torre sa gusto ng NAPOLCOM.
With the recent developments, the President was presented with the facts, and he determined that the best course of action is to uphold the role of NAPOLCOM as it was intended by law. As part of this resolution, the President decided to relieve Police General Torre. This was not an easy choice.
Sinabi noon ng NAPOLCOM sa memo, haharap sa administrative sanction ang hindi pagsunod sa kanilang utos. Pero paglilinaw ni Remulla, walang ihahaing kaso laban kay Torre, administratibo man o kriminal.
He did not violate any laws. He has not been charged with any violations. He has not been charged criminally nor administratively. It is simply a choice of the President to take a new direction for the PNP.
Sa flag raising ceremony noong isang linggo, ipinakilala pa niya mga bagong opisyal na kanyang itinalaga, kabilang si Police Lieutenant General Bernard Banac na ginawa niyang Deputy Chief for Administration.
Walang utos, walang balakid, at walang pagsubok na makakagiba sa ating pagkakaisa at sa ating panata sa bayan.
Ilang araw naman bago masibak, may ganitong sinabi ang dating PNP Chief.
Now, ang mga nakikisawsaw, ang mga nagbibigay ng opinion, we welcome all of those. No? May mga statements nga lang na right now ay nakikita natin ay nakaka-damage more than nakakatulong sa ating organisasyon.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ni Torre. Sa ngayon, itinalagang OIC ng PNP si Nartatez. Miyembro ng PMA Class of 1992 si Nartatez na humawak na ng ilang matataas na pwesto sa PNP tulad ng Provincial Director ng Ilocos Norte at Direktor ng National Capital Region Police Office o NCRPO.
To the outgoing and the first Lakan Chief PNP, Police General Nicolas Deloso Torre III, Thank you for steering the PNP for what it is today.
Isa lang ang maaaring humawak ng 4-star rank sa PNP, kaya't hanggat hindi nagre-retiro si Torre, 3-star pa rin ang ranggo ni Nartatez at officer in charge ang designation niya. Sa March 11, 2027 pa ang retirement ni Torre. Pag-uusapan daw ito sa susunod na pulong ng NAPOLCOM.
In the PNP, of course, if you're not yet retired at the mandatory age of retirement, that is 56, nobody can force a PNP to retire, no? Kasi karapatan niya yon, no? Okay, and so dito, of course, my order na relief and I have my designation orders, I follow.
Hindi pa rin malinaw kung saang pwesto malilipat si Torre. Nang tanungin ukol dito si Nartatez,
Nandyan sa Office of the Chief PNP or nasa PHAU.
pero sabi ni Remulla, may iaalok na pwesto ang Pangulo kay Torre.
He is being considered for another position because the president still believes in his capacity.
Ito ang Unang Balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Engaged na si pop superstar Taylor Swift kay American football star na si Travis Kelce.
Woo!
Sa Instagram post nilang dalawa, nag-propose si Travis kay Taylor sa isang garden na maraming pink and white roses. So high school ang engagement kung saan sweet na magkayakap si Taylor na English teacher at si Travis na gym teacher.
Aw, cute!
<laughs>
2023 nang mag-bloom ang love story nina Taylor at Travis. Madalas suportahan ni Taylor ang National Football League games ni Travis at ilang beses ding spotted si Travis sa Eras Tour shows ni Taylor noong 2023 at 2024.
Oh. Oh.
Mahigit 19 million likes na nga ang engagement announcement nina Taylor at Travis. Cute!
Oh. Showbiz Chika tayo ngayong umaga, nagpasaya ng fans ang singing collab ni Kapuso Global Fashion Icon Heart Evangelista at kanyang fur baby na si Panda.
We're going up!
<laughs> Sa TikTok video, todo birit ang dalawa. Si Panda hindi nagpatalo sa pagsabay at pag-hit ng high notes kasama ang kanyang fur mom.
Ang duet na yan pasado sa fans at fur parents. Nitong buwan lang nang tamaan ng leptospirosis si Panda at ngayon ay nasa mabuting kalagayan na.
Oh.
May halos 2 million views na ang video na yan nina Heart at Panda online.
<laughs>
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.